Ay, tumumal na. Yan talaga, hindi naman araw-araw weather. Pero mga thirty minutes to one hour lang naman yung tumal na to eh. Kaya ako gumagawa rin ng video, no, para memories ko rin. Sakaling tumanda na ako. Nandiyan pa rin naman sa YouTube eh. Yun yung target ko lang, no? Tumanda na ako, may mapapanood akong gawain ko dati na hindi ko na magagawa ulit pag tumanda na ako. Kaya ako sa inyo mga kuys, gawa kayo ng mga memories nyo, no? Lahat ng mga ginagawa nyo ngayon sa buhay, kasi darating tayo sa punto na tatanda tayo. Pagdating, para dumating man yung panahon na tumanda man tayo, may mapapanood tayo kung ano man yung ginagawa natin dati.
Ito ba yung way papuntang S M Dasma?
Oo. S M Dasma ako, dire-diretso.
Thank you, Max.
Sige, ingat, ingat. Ayun, gawa lang kayo ng memories nyo, no? Tapos, ano, ah, uh, soon by soon, tumanda tayo. Panoorin nyo lang, di ba? Hindi mo kayo maging vlogger ako, hindi. Para sa akin, hindi naman talaga ako tunay na vlogger eh, di ba? Gusto ko lang din, soon by soon, mapanood ko lang din kung ano yung mga ginagawa ko dati. Sana kayo rin, kaya bawat galaw nyo, ginagawa nyo sa trabaho nyo, video lang kayo, tapos upload nyo sa Facebook nyo. Kasi yung Facebook, hindi, hindi naman mawawala rin yan eh. Kasi nasa magandang teknolohiya na tayo ngayon, hindi tulad dati. Yan lang, share ko lang sa inyo. Mindset lang kayo ng ganun para lahat ng memories nyo, pwede nyo balikan. Pag dumating yung puntong hindi nyo na kaya maglakad, hindi nyo na rin kayang motor o kung ano mang gawin, diba? Mabalikan nyo yung dati nyo ginagawa.